Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, muntikan ko pang makalimutan na magbibideo ako habang nagluluto ako ng tinolang manok. And luto tayo ng tinolang manok. Actually, nag-ano na ako, nagigisa na ako ng sibuyas, bawang, luya, at saka yung sili. Pinagsabay-sabay ko na silang lahat. Eto, tingnan nyo ha. O, ayan. Yes, te! Ayan. And then, meron din manok na dito. Drumstick po yung manok na lulutuin ko. Kasi, yun lang po yung hindi frozen sa supermarket ngayon. And ayoko ng frozen kasi nga, masyadong matagal. Pero, inano ko na siya, pinakuluan ko naman siya. Para at least kahit papaano, bongga yung ano natin, yung pagluto natin. So, ayan. Lagay ko dito yung camera habang nagluluto tayo. Ayan, pasensya na guys sa haggard nating face. Actually, masama talaga pakiramdam ko dahil nga nag-medical ako kahapon and ang laki-laki ng karayom na tinusok sa akin dito and ang daming dugo na kinuha sa akin. Lahat kami ng mga kasama ko sa work nag-medical kahapon. So, kagabi <coughs> patulog na ako. Bigla na lang akong nangisay. Hugasan ko muna yung papaya. Actually guys, nag-craving talaga ako nito. Gusto ko talagang may sabaw ngayon na kakainin ko. So ayun, lapit natin ng konti. Nagluto na ako kasi nga baka dumating yung dalawang may-ari ng bahay na to at magluto din. So at least habang wala pa sila, nagluto na ako. And papatikim ko sa kasama ko dito sa bahay kasi nga bawal tayong tumikim for now kasi nga fasting tayo and panindigan na natin kasi today is our 11 days. May 11 days fasting. So, ayun. Mas okay na yung, so ilagay ko na tong ano, mas okay na yung panindigan natin. Ilagay ko na yung manok, guys. Actually, napakadaming manok nito kasi nga kasama na dito yung pangbaon ko para bukas. Para hindi na ako magluto mamayang gabi. Ito na yung ano, uulamin ko for my iftar. And then, baon na din.
Baon na din natin para bukas. So, ayan, paano muna natin sila. And then, while na nagtaan tayo, pinakukuluan siya, maghugas muna tayo ng papaya. Ayan yung papaya natin. Sama talaga ng pakiramdam ko, guys. Sobrang nanginig ako kagabi, as in. Lipat natin yung camera dito. Sobrang nanginginig ako kagabi bago ako matulog. Bigla na lang akong nangingisay sa lamig. Alam niyo yun? Na-try niyo na ba yun, yung parang nangingisay kayo sa lamig? Tapos, actually guys, pwede naman akong kumain na kasi nga may sakit ako, may sama yung pakiramdam ko. Pero, pinaninindigan ko lang yung pag-fasting ko. Kasi mas gusto ko talaga. Hindi ko naman siguro ikamamatay eh, kahit may sakit ako. Tapos nagpa-fasting ako. Diba? So, ayun. Pasensya na sa katawan natin. Napaka-haggard ng face ko, diba? Sana lang hindi tayo maano nito, ma-violation sa ano natin. Sa video natin. So, ayan. Lagyan na natin ng tubig para kumulo na siya. Mineral po ang water natin. Yan, inubos ko na. And then, ito yung malunggay natin. Malunggay! Namiss ko talaga ang magtinolang manok. Hugasan din natin yung malunggay. Paano hugas? Sana hindi tayo maano nito. Ma-violation.
And then, habang nagpapakulo tayo dyan, ngayon, punta muna tayo sa balcony, magsampay muna tayo ng ating mga nilabhan for today. Actually, may lakad ako mamaya eh. Pupunta ako sa bahay ng friend ko, but I don't think so na makakapunta ako. I'm not sure na makakapunta ako kasi nga napakasama talaga ng pakiramdam natin. And then, ilunod na natin yung papaya para lumambot siya. Ganyan-ganyan lang tayo, guys. Adjust-adjust lang natin yung camera. Hopefully, okay yung ano, yung tawag niyan, yung tawag niyan, yung sabaw na kahit marami, matitimplahan natin ng maayos mamaya. So, mamaya ulit guys, kasi magsasampay muna tayo. Pero samahan niyo ako magsampay, okay? Ayun, magsampay muna tayo ng ating mga nalabhan na kanina. So, isog natin ng konti. Alam niyo naman guys, ito lang yung oras natin makapaglaba. Yung day off natin. Actually, naglalaba rin naman ako pag tawag doon. Bago ako pumasok na walang nakasalak na labahan. So, nakakapaglaba tayo. Pero yun nga lang, hindi na tayo ang nagtatanggal sa mismong washing dahil ang nagtatanggal, dahil nga nakaalis tayo, so ang nagtatanggal, yung mismong susunod o maglalaba. Pero yun lang ang kagandahan kasi tinatabi na lang nila. Tinatabi na lang nila yung labahan. Ilalagay nila sa isang timba o sa isang lagayan. At least, pagdating ng may-ari, maglalaba, ay mag-ano na lang, magsasampay. Ganun kami dito, guys. Pero may mga kanya-kanya naman kami schedule sa ano, sa paglalaba. Ako every Tuesday. So, ayun, naglaba tayo ngayon. And then nakapaglaba. Kaya konti lang yung labahan ko ngayon. Not like before na mapapansin niyo before, napakadami nating labahan kasi nga once a week lang tayo maglaba. Once a week lang ako maglaba before. But now, Parang hindi na ito tama. Yung sampayan natin na-adjust na. Nawawala na tayo ng pwesto sa ating mismong sampayan. Ito guys, saka ito, sampayan ko to. Siyempre, mabait tayo. Papagamit tayo ng sampayan sa iba. Kaso nga lang, yung inaabuso rin naman tayo na kung tayo yung may-ari ng sampayan, hindi na tayo makapagsampay. Tapos, yung pwesto ng sampayan ko na mas okay before, ngayon hindi na okay. Kasi parang ino-occupy na nila lahat ng pwesto ng sampayan. Sana lang hindi tayo ma-violation sa ano natin dito, sa video natin. Kasi sayang yung pinaghirapan natin. Ay, actually guys, alam niyo ba, masarap naman mag-fasting pag sanay ka. At first, oo, magsasakit yung ulo mo. And first, second day, ayan, nandun ka pa sa stage ng nag-a-adjust ka pa. Tapos iisipin mo kung itutuloy mo ba na hanggang katapusan ang fasting. Actually guys, ako, yung nasa isip ko, hindi ko talaga alam kung hanggang kailan, kung matatapos ko ba siya.
Or teka lang, guys, sa nandito ako. Mapaninindigan ko na siya hanggang katapusan. But anyway, <coughs> ayan o, talaga yung pa ako. So, I don't think so talaga. But I really want na ma-achieve ko. Ma-achieve ko talaga ang pag-fasting. So, after nito, babalik tayo doon. Tayo dun sa pagluto. Kaya tapos na tayo. Balik na tayo doon. Yan, thanks God, nagpatay na si ate ng sounds niya. So,
Yeah.
hindi ka pa maglalaba?
<laughs>
Fasting ka ba, Day?
Ah?
Fasting ka? Tikman mo nga, timplahan mo nga.
Ako talaga patimplahin niya.
Please. Asin and betchin.
Ala, bawal ako niyan. Manok eh.
Ha? Ay, bawal ka niyan, ano?
Manok. Oh, kasi magkaano na babalik.
Ah, si Rhea na lang.
Ah, si Rhea fasting yan. Ay, hindi pala, hindi.
Fasting si Rhea. Hindi, hindi fasting si Rhea. Madam Rhea, fasting ka ba?
Si Girlie din, si Girlie.
Hindi. Timplahan mo nga yung niluluto ko.
Tikman mo yung tinula niyang manok. <laughs> Ako matikimin niya.
Emily ba?
Tapos ako pag dito
Diba?
Oh?
Hindi naman sila fasting, so sila yung patikimin natin sa pagtimpla.
Kaya hindi mo pa nakapatikim na allergy yun.
Timpla mo ng asin tsaka betchin.
Sarap. <laughs> Piyawer ka.
Pati yung betchin dito. Ay, asin.
Wala ka pala dyan na asin, may problema yun. Ubo-ubo ka pa.
Ano? Asin at yung asin, oh.
Asin yan, sigurado ka?
Ay! Lalagyan pa ng asin yan?
Oo nga.
Oh, lagyan mo ng asin. Wala pang ano yan, wala pang...
Piste ka, wala ko pala asin to. <laughs>
Wala pa nga, kaya nga sabi ko timplahan mo.
Asin to, sigurado ka?
Asin, oo.
Kanino to? Asin eh.
Di normal yata.
Malat ka ba magtimpla, Shog? May Knorr ako doon na chicken, Shog.
Ha?
May Knorr. Chicken.
Chicken.
Hindi ba man gumagamit nun?
Kunin mo. Kumain ka na ba?
Wala pa eh.
Kuha ka niyo yung...
Kunin ko na doon.
Bakit bawal ka na sa malunggay?
Hindi ka pa tapos maglaba?
Ako, ang
Bakit bawal ka na sa na-allergy ka sa manok? Sa manok ka allergy?
Ah, manok. Tsaka, pag sinubukan ko talagang kumain ako, kahit konti lang, talagang lalabas yung dito. Yung parang eczema na siya. Alam mo yung eczema na parang siyang may nana-nana sa ano. Tapos dadami weeks pa mag-medicate ka.
So, ininto mo na talaga yung
O, iniwasan ko na lang. After
Paano mo nalamang manok?
Kasi nga, sinubukan ko after na nagkuan ko, nagpa-check up, tapos nawala, tapos sinubukan ko talaga kumain. Bumabalik talaga siya kahit konti lang kainin ko, kahit flavor lang na manok, bumabalik talaga siya.
So, ininto mo na talaga siya.
Iniwasan ko na lang talaga siya. Eh, ang mahal pa naman ng gamot. Siguro.
So, ayun guys, tapos na tayo magluto. And nilagay ko na rin yung malunggay and pinatay ko na. So, nakita nyo naman yung kasama ko ang pinatimpla ko sa ano niya, tamang lasa niya. Kasi nga, fasting tayo. So, hindi tayo pwedeng tumikim. So, ayun, it's 5:20, 5:17 pa ng hapon and 6:30 pa yung iftar. So, maghihintay pa tayo ng mga almost 1 hour, ganyan. So, okay lang yan, laban lang sa 1 hour ng paghihintay natin. So, thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share para po naman mabasa natin kayo sa ating mga live na gagawin. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na in-upload natin. Okay guys, thank you so much. I love you all. See you on my next vlog. Bye! Bye!